Announcement guys, another day, another brand new day. Mayroon naman pala tayong mga sisiw na palabas. Ayan. O yun, meron naman na tayong panibagong napisa. Ngayon, nasa 5 pala lahat sila mga guys. Ayan, yan na yung napisa natin na panibago. Lima pala sila lahat. At may natira pa yung 3. At meron pa pala isang basag na hindi siya nakalabas. Bali, 2 pa yung walang basag guys. At ito, 5 lahat ang nakalabas. Ayan. Di basta-basta yan. Kasi ang hirap din yan magpapalabas sa kanila. Dami din silang pinagdaanan. Takpan na natin sila para makapahinga sila. Kasi nagpapatuyo pa yan. Nagpapalakas. Tulad yung isa, yan. Kailangan niya pa matuyo lahat. Magpapalakas. Yan, takpan na natin sila guys. At ito naman yung nasa 10 natin. Dalawa lang sila yung nakalabas. Kasi yung iba namatay. Kaya dalawa lang din. At dito naman, malaki-laki na sila. Ayan. Ayan, malalaki-laki na yan. Nasa 6. Kaya hindi talaga basta-basta yung pag alaga ng sisiw. Dami mo din pinagdaanan. Kaso, kagandahan lang yung what if na sarili mo na gusto mo mag-alaga, nasagot mo. At least, hindi ka na magduda kasi ginawa mo yung gusto mo. Ayan sila guys. At ayan, meron naman tayo ditong isa't kalahating tray ng itlog. Ayan. Mamamaya incubator naman natin to. Ang kagandahan nito, mayroon naman tayong napalabas at napapisa at mayroon man naman tayong i-incubator. Mahalaga lang ito, sunod-sunod lang. Kaya pagka nagkalabasan na at saka lalagay ka naman ng panibago. At saka magmamarking tayo nito mamaya. Lagyan natin ng palatandaan para malaman natin pag naikot natin. Ito kasi yung pinagkakaibahan ng manual na incubator kaysa automatic. Hindi kailangan na ikutin. Ito kailangan pa natin ikutin. Kaya tiyaga-tiyaga lang siya. Kagandahan nito, baka sa huli yung bisyo mo o yung pag-aalaga mo ng manok, may pupuntahan din. Kaya tiyagaan mo lang siya. Ayan. For Meat or for eggs. Pag gusto mo paramihin, magbenta, pwede mo din siya magawang negosyo. Kaya <clears throat> tiyagaan mo lang, kahit na mahirap sa una, kaya dami kang pinagdaanan, pero kailangan mo lang sa tiyagaan talaga. Kaya kung anong gusto mo, pagtiyagaan mo lang. Sige guys, salamat. Sa ulitin, update ko lang kayo dito sa mga panibago kong ilulod na itlog. Salamat! Babush!